Na naman pong palusot ano, si Sara Duterte. Kaya ayun, walang nagawa po ang Kamara kundi payagan siya na umalis ng mas maaga sa ginagawang hearing dyan sa Kongreso. Matindi ano, sabi nga ng mga netizens, parang itong si Sara Duterte, hindi lang po arogante, hindi lang bastos, pero parang ugali na siguro na mang-asar, ano ho, yung tipong binabad trip ang mga tao. Yan siguro talaga ang nakagawian ng isang Sara Duterte. Yung mga taktika nila na ganito, na iinisin ang mga kababayan natin, iinisin ang mga kongresista. Mukhang sanay na sanay talaga sa ganitong uri ng kalakaran ang mga Duterte. Yon. So, ang witnesses po ay considered as resource speakers. So, lahat po ino-oath po yan. Kasi ang sabi niya dito na nung si Sara Duterte, nakalagay daw doon sa letter to the OVP na yun nga attached para siya ay dumalo nga sa hearing na ito. Nakalagay po doon, witness lang po ang ino-oath. Oath. At yun nga, witness siya at the same time, resource speaker din. Kaya dapat talaga ay mag-take ng oath. Ang problema, bakit naman kasi pumayag etong mga kongresista na hindi mag-take ng oath etong si Tambaloslos? So eto yun, no? Mr. Chair, when you sent a letter to the OVP, you attached a copy of the rules. Nakalagay po doon, witness lang po ang ino-oath. Sinabi ni Vice President Sara Duterte. Yan. So kunwari, umattend siya, pero ang intensyon ng kanyang pag-attend ay asarin yung mga kongresista. Siguro tama lang. Sige, asarin mo lalo ang mga kongresista. Alam ko naman, alam naman ng taong bayan kung sino na lang ang mga kakampi mo dyan. Ay baka pati yon mawala na rin dahil mukhang sila ay naasar din sa ginawa mong pag-alis agad. Pag-excuse agad, na maalam daw agad. Huwag po kayong ganyan ha, na basta-basta lang na mamaalam, nauuna laging mamaalam. Ay baka totohanin niya ng nasa itaas na kayo ang unang magpaalam nga. Ano? Kabastusan po itong mga ganitong klaseng ginagawa na itong si Tambaloslos. Sa pagdinig ng House Committee on Good Governance, napaka-importante ano? Public Accountability ngayong Miyerkules, tinanong ni Vice President Sara Duterte kung bakit siya inuobliga na manumpa sa harap ng mga kongresista bagamat siya ay naimbita bilang resource speaker at hindi daw bilang witness. Yun naman pala, pag ikaw ay resource speaker, witness ka na rin.
Walang nagawa kasi hindi naman nag-take ng oath etong si Tambaloslos. So, Mr. Chair, may I request to leave the inquiry? Ayun, umalis. Siguro mga ilang katanungan lang, hindi ko masyadong napanood pa yung buong detalye ng inquiry na ito. Pwede naman po, considering na hindi naman po kayo nag-oath and alam po namin na marami kayong ginagawa. Yun. So ano kaya yung sinasabi na itong si Congressman Joel Chua na maraming ginagawa itong si Tambaloslos? Ito ba ay pang-aasar din? Maraming ginagawa? Abala saan? Sa pagbubulsa ng <laughs> mga pondo, yun kasi ang nabasa natin. Galing sa mga netizens naman. Pero wag ka, sagad na po etong si Sara Duterte. Ulitin ko lang ha, pumunta yan dyan para lang mang-asar. Pero plano talaga na ganito ang gagawin niya, hindi magte-take ng oath. At yun nga, aalis na lang bigla. Kabastusan to the highest level ang ginawang ito ni Sara Duterte. Good luck.